Mayroon bang mas masayang balita para sa ating mga SSS pensioners kaysa sa pagdating ng 13 month pension at regular December pension? Kung ikaw ay isa sa milyon-milyong Pilipinong umaasa sa buwanang pensyon mula sa Social Security System, malamang na excited ka na sa darating na Disyembre. Ngunit heto ang mas nakaka-excite. Mayroon ng opisyal na anunsyo tungkol sa maagang schedule ng payout para sa taong 2025. Hindi mo na kailangang maghintay ng matagal o mag-alala kung kailan darating ang iyong pensyon dahil malinaw na at organisado ang lahat ng detalye. Sa video na ito, ibibigay natin ang kompletong impormasyon tungkol sa 13th month pension, ang regular na December pension at ang eksaktong petsa kung kailan mo ito matatanggap. Mahalaga na malaman mo ang mga ito ng maaga upang makapagplano ka na para sa iyong paggastos, regalo sa Pasko o kahit anong pangangailangan mo sa pagtatapos ng taon. Kaya naman, kung gusto mong manatiling updated at hindi palampasin ang kahit anong mahalagang detalye, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell. Sa ganitong paraan, makakatanggap ka ng instant updates tuwing may bagong balita tungkol sa SSS benefits, pensyon at iba pang programa na makakatulong sa iyo at sa iyong pamilya. Simulan na natin. Ang Social Security System o SSS ay isa sa pinakamahalagang ahensya ng gobyerno na nag-aalaga sa kapakanan ng mga manggagawa at kanilang mga pamilya dito sa Pilipinas. Sa loob ng maraming taon, patuloy itong nagbibigay ng serbisyo at tulong pinansyal sa pamamagitan ng iba't ibang programa tulad ng retirement pension, disability pension, death pension, at marami pang iba. Sa katunayan, mahigit 10 milyong miyembro ang umaasa sa SSS para sa kanilang kinabukasan at isa sa pinaka inaabangan tuwing taon ay ang 13th month pension na naglalaan ng karagdagang suporta sa mga pensioners lalo na sa panahon ng Pasko. Ang benepisyong ito ay hindi lamang simpleng dagdag na kita, kundi simbolo rin ng malasakit ng gobyerno sa mga taong nag-ambag at naglingkod sa bansa sa loob ng maraming taon. Ngayong taong 2025, mayroon ng opisyal na pahayag mula sa SSS tungkol sa eksaktong schedule ng payout para sa 13th month pension at regular December pension. Ito ay isang mahalagang balita dahil maraming pensioners ang nag-aabang upang makapagplano ng kanilang paggastos lalo na sa panahon ng holiday season. Ang maagang pagbibigay ng impormasyon ay nagbibigay ng katiyakan at kapakanan sa lahat ng umaasa sa benepisyong ito. Kaya naman, mahalagang maunawaan natin ng lubusan kung ano ang 13th month pension, sino ang mga karapat dapat, at paano ito naiiba sa regular na monthly pension. Ang 13th month pension ay isang additional benefit na ibinibigay ng SSS sa lahat ng qualified pensioners tuwing taon. Ito ay katumbas ng isang buwan ng regular pension amount na tinatanggap mo.
Halimbawa, kung ang iyong buwanang pensyon ay umabot sa 10,000 piso, ang iyong 13th month pension ay magiging 10,000 piso din. Ang benepisyong ito ay bahagi ng patuloy na programa ng SSS upang makatulong sa mga pensioners na may sapat na pondo para sa kanilang mga pangangailangan, lalo na sa panahon ng Pasko kung saan mas mataas ang mga gastusin. Mahalaga rin na malaman na ang 13th month pension ay kakaiba sa 13th month pay na tinatanggap ng mga regular na empleyado dahil ito ay eksklusibo para sa mga pensioners lamang. Sino nga ba ang mga karapat-dapat na makatanggap ng 13th month pension? Una, dapat kang isang active pensioner ng SSS. Ibig sabihin, ikaw ay regular na tumatanggap ng retirement pension, survivors pension, o permanent total disability pension mula sa SSS. Pangalawa, dapat na ikaw ay miyembro na ng SSS at nag-ambag ng sapat na kontribusyon upang maging qualified sa pension program. Pangatlo, hindi ka dapat may outstanding na obligasyon o utang sa SSS na maaaring makaapekto sa iyong eligibility. At pangapat, dapat kang aktibong nakarehistro at updated ang iyong personal na impormasyon sa sistema ng SSS upang walang aberya sa pagpapadala ng iyong pensyon. Ang mga kondisyong ito ay nilikha upang masiguro na ang benepisyo ay tunay na makakarating sa mga taong nararapat at nangangailangan nito. Ang regular na December pension naman ay ang normal na buwanang pensyon na tinatanggap mo tuwing huling buwan ng taon. Ito ay parte ng iyong karaniwang buwanang disbursement at hindi karagdagan. Ngunit ang maganda rito ay kasabay ng pagdating ng 13th month pension kaya parang double ang natanggap mong benepisyo sa buwan ng Disyembre. Ang kombinasyon ng dalawang ito ay nagbibigay ng malaking tulong lalo na kung ikaw ay may mga planong gastusin para sa Pasko, regalo para sa pamilya o bayad sa mga utility bills at iba pang pangangailangan sa tahanan. Ang palaging nagsisikap na ibigay ang mga benepisyong ito ng maaga upang hindi ka na mag-abala pa o mag-alala kung saan kukuha ng pera sa panahon ng pangangailangan. Ngayon, pag-usapan naman natin ang maagang schedule ng payout para sa taong 2025. Ayon sa opisyal na anunsyo ng SSS, ang payout ng 13th month pension at regular December pension ay nakatakda na at mas maaga kaysa dati. Ang layunin nito ay upang matiyak na lahat ng pensioners ay makakatanggap ng kanilang benepisyo bago pa man magsimula ang peak season ng Pasko. Sa ganitong paraan, mayroon kang sapat na oras para magplano at gumawa ng mga desisyon tungkol sa iyong paggastos. Ang SSS ay nagkoordinate na rin sa iba't ibang bangko at payment centers upang masiguro na walang delay at smooth ang proseso ng pagbibigay ng pensyon. Karaniwan, ang payout ng 13th month pension ay nagsisimula sa unang linggo ng Nobyembre at patuloy na ididistribute hanggang sa kalagitnaan ng buwan. Samantala, ang regular na December pension ay karaniwang narerelasyon naman sa huling linggo ng Nobyembre o unang linggo ng Disyembre depende sa iyong schedule ng payout.
Ngunit para sa taong ito, mas pinabilis pa ng SSS ang timeline upang masiguro na lahat ay makakatanggap bago pa man mag-peak ang holiday shopping at iba pang aktibidad. Ang konkretong petsa ay nakapost na sa opisyal na website ng SSS at sa kanilang social media accounts, kaya mahalagang regular mong bisitahin ang mga platform na ito upang manatiling updated. Para sa mga pensioners na tumatanggap ng kanilang pensyon sa pamamagitan ng bangko, ang deposito ay automatikong gagawin sa iyong account base sa nakatakdang schedule. Walang kailangang gawin pa kundi maghintay na makita ang amount sa iyong bank account. Ngunit mahalagang siguraduhin na ang iyong bank account details ay tama at updated sa sistema ng SSS upang iwas ang anumang problema. Kung mayroon mang pagbabago sa iyong account number o bangko, kailangan mong agad na magpaalam sa SSS at mag-update ng iyong records. Maaari mo itong gawin sa pamamagitan ng pagpunta sa pinakamalapit na SSS branch o kaya naman ay online kung ikaw ay naka-register sa kanilang My SSS portal. Samantala, para naman sa mga pensioners na tumatanggap ng kanilang pensyon sa pamamagitan ng payment centers tulad ng Bayad Center, SM Bills Payment, o iba pang accredited outlets, mayroon ding malinaw na schedule kung kailan ka maaaring kumuha ng iyong pensyon. Karaniwan, ang mga pensioners ay nahahati base sa huling digit ng kanilang SSS number o base sa alpabetikong ayos ng kanilang apelyido. Halimbawa, kung ang huling digit ng iyong SSS number ay 0 o 1, maaari kang kumuha ng iyong pensyon sa unang araw ng payout schedule. Kung ang huling digit naman ay 2 o 3, sa pangalawang araw ka naman makakakuha at iba pa. Ang sistemang ito ay ginawa upang maiwasan ang matinding pila at pagkakagulo sa mga payment centers, lalo na kung maraming pensioners ang sabay-sabay na pupunta. Mahalagang tandaan din na ang 13th month pension at regular December pension ay tax-free. Ibig sabihin, ang buong amount na nakasaad sa iyong pensyon ay yun na ang matatanggap mo ng buo. Walang bawas para sa buwis o ibang mandatory deductions. Ito ay isa sa mga benepisyo ng pagiging pensioner dahil ang gobyerno ay kinikilala ang inyong kontribusyon at serbisyo sa lipunan sa loob ng maraming taon. Kaya naman kung ang iyong regular pension ay 15,000 piso, ganun din ang iyong 13th month pension at walang bawas na mangyayari. Bukod sa financial benefits, ang maagang release ng pensyon ay nagpapakita rin ng mabuting pamamahala at malasakit ng SSS sa kanyang mga miyembro. Sa nakaraang mga taon, maraming reklamo tungkol sa delay sa payout at iba pang issue, kaya patuloy na nagsusumikap ang ahensya na pahusayin ang kanilang serbisyo. Ang digitalisasyon at automasyon ng proseso ay isa sa mga hakbang na ginawa upang mas mapabilis at gawing mas efficient ang pagbibigay ng benepisyo. Sa pamamagitan ng teknolohiya, mas madali na ngayon ang pagmonitor ng iyong account, pag-update ng personal informasyon at pag-verify ng iyong pensyon status nang hindi na kailangang pumunta sa opisina. Para sa mga bagong pensioners o sa mga taong ngayon lang nag-qualify sa retirement program ng SSS, mahalagang malaman na ang proseso ng pag-claim ng pensyon ay nangangailangan ng ilang requirements at dokumentasyon. Una, kailangan mong magpasa ng application form para sa retirement benefit kasama ang iyong valid identification cards, birth certificate at proof ng iyong kontribusyon sa Pangalawa, kailangan mong maghintay ng ilang buwan para sa proseso ng approval at verification ng iyong dokumento. At pangatlo, kapag na-approve na ang iyong aplikasyon, magsisimula kang makatanggap ng buwanang pensyon base sa schedule ng SSS. Ang 13 month pension ay automatikong kasama na rin sa iyong benefits kaya hindi mo na kailangang mag-apply ng hiwalay para dito. Ang SSS ay may iba't ibang paraan din upang makakonekta ka sa kanila kung sakaling mayroon kang mga tanong o concerns tungkol sa iyong pensyon. Una, maaari kang tumawag sa kanilang hotline na available mula Lunes hanggang Biyernes. Pangalawa, maaari kang magpadala ng email sa kanilang customer service para sa mas detalyadong inquiry. Pangatlo, maaari kang bumisita sa pinakamalapit na SSS branch sa iyong lugar at direktang makipag-usap sa kanilang staff. At pang-apat, maaari mo ring gamitin ang kanilang online chatbot at virtual assistant na available sa kanilang website para sa mabilis na sagot sa iyong mga katanungan. Ang mga opsyon na ito ay ginawa upang mas aksesible at convenient ang serbisyo ng SSS para sa lahat. Bukod sa 13 month pension at regular December pension, mayroon ding iba pang benefits na maaari mong i-avail bilang SSS member o pensioner. Una, ang sickness benefit na nagbibigay ng financial assistance kung ikaw ay nagkasakit at hindi makapagtrabaho. Pangalawa, ang maternity benefit para sa mga babaeng nanganak na sumasaklaw sa ilang linggo ng kanilang leave. Pangatlo, ang unemployment benefit para sa mga nawalan ng trabaho at nangangailangan ng pansamantalang tulong. At pang-apat, ang funeral benefit na tumutulong sa mga pamilya na namatayan upang may pondo para sa libing at iba pang gastusin. Ang lahat ng benefits na ito ay parte ng comprehensive program ng SSS upang protektahan ang kanyang mga miyembro sa iba't ibang sitwasyon ng buhay. Ang pagpapahalaga sa iyong pensyon ay mahalaga rin. Bagamat ang 13 month pension ay karagdagang kita, mahalagang gumawa ng matalinong desisyon kung paano ito gagastusin. Una, magtabi ng bahagi para sa emergency fund o savings upang mayroon kang pondo sa hindi inaasahang pangyayari. Pangalawa, bayaran ang mga utang o bills na matagal mo nang pinag-iisipan upang maiwasan ang interes at penalty.
Pangatlo, mag-invest sa mga bagay na makakatulong sa iyong kalusugan tulad ng gamot, vitamins, o regular check-up. At pang-apat, gumawa ng budget para sa Pasko at siguraduhin hindi ka mag-overspend. Ang financial literacy ay susi upang mapakinabangan mo ng husto ang iyong pensyon at manatiling stable ang iyong pag-ekonomiya. Ang SSS ay patuloy ding nag-aalok ng financial literacy programs at seminars para sa kanyang mga miyembro at pensioners. Ang mga programang ito ay naglalayong turuan ang mga tao kung paano mag-manage ng kanilang pera, mag-invest ng matalino, at magplano para sa kinabukasan. Kung ikaw ay interesado, maaari kang mag-register sa kanilang website o sa pinakamalapit na branch. Ang mga seminar na ito ay libre at bukas sa lahat ng miyembro, kaya sulit na sulitin ang opportunity na ito upang mas mapahusay ang iyong kaalaman sa financial management. Sa pagtatapos, ang 13th month pension at regular December pension ay hindi lamang simpleng benepisyo kundi simbolo ng malasakit at suporta ng gobyerno sa mga Pilipinong nag-ambag at naglingkod sa bansa. Ang maagang schedule ng payout para sa taong 2025 ay isa pang patunay na seryoso ang SSS sa pagbibigay ng mabilis at dekalidad na serbisyo sa lahat ng kanyang miyembro. Kaya naman, kung ikaw ay isang pensyoner, siguraduhin manatiling updated sa mga opisyal na anunsyo ng SSS at huwag kalimutang mag-verify ng iyong personal information upang walang aberya sa pagdating ng iyong pensyon. Samantalahin ang benepisyong ito ng wasto at gawing inspirasyon upang mas pahalagahan ang halaga ng pagtitipid at pag-iimpok para sa mas maayos na kinabukasan. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito at nais mong makatanggap pa ng mga updates tungkol sa SSS benefits, pensyon at iba pang mahalagang impormasyon, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell. I-share din ito sa iyong mga kaibigan at kamag-anak na pensioners upang silang lahat ay makatanggap ng tamang impormasyon. Maraming salamat sa inyong panonood at pagsuporta. Hanggang sa muli!